hindi natin nakikita kung ano na pong nangyayari sa kanya doon. Dasal po ang uh, kailangan ngayon. At ang kanyang uh, doktor nga po ay sinubukan rin pong makabisita. Yung doktor niya po for the past uh, 23 years, sinubukan pong bumisita rin po sa kanya doon sa The Hague, uh, Netherlands. Ngunit uh, hindi po pinalad na makapasok. Mga minamahal kong kababayang Pilipino, pagpatuloy po natin ipagdasal ang kalusugan ni Tatay Digong ang kanyang kaligtasan at ang kanyang kalayaan ang hirap po ng kanyang uh, sitwasyon ngayon di natin siya nakikita di natin siya masasamahan magpa-doktor totoo naman po yung mga nakaraang uh, taon dahil narin po sa kanyang edad ay minsan na uh, nadudulas po siya sa CR o sa banyo at uh, marami pong uh, pagkakataon na dinadala namin siya noon sa ospital para magpa-X-ray or magpa-MRI. Unit uh, sa nabalitaan natin ngayon, nakakalungkot po dahil hindi natin siya masamahan. Hindi natin nakikita kung ano na pong nangyayari sa kanya doon. Dasal po ang uh, kailangan ngayon. At ang kanyang uh, doktor nga po ay sinubukan rin pong magbisita yung doktor niya po for the past uh, 23 years sinubukan pong bumisita rin po sa kanya doon sa The Hague uh, Netherlands ngunit uh, hindi po pinalad na makapasok at nakakalungkot po isipin kung ano na ho ang uh, sitwasyon niya ngayon kung uh, totoo po yung balita na siya po uh, naging uh, unconscious na natagpo ang unconscious at uh, dinala po sa ospital para makapag laboratory test. Sana po ay uh, gumaling po si Tatay digong ipagdasal po natin ang kanyang pagaling sa lalong madaling uh, panahon. Kung nandirito lang sana siya sa Pilipinas, masasamahan ko siyang magpa-hospital. Masasamahan ko po siya magpa-check up kahit anong oras po. Gaya ng ginagawa ko for the past uh, 26 years, ako po ay uh, nalulungkot at uh, nababahala sa sitwasyon niya ngayon na mag-isa po at matanda na po si Tatay Digong. Marami na po siyang karamdaman sa kanyang edad na 80s. Napakahirap po ng sitwasyon ni Tatay Digong bilang 80 years old po marami na po siyang uh, sakit at uh, sanay po siya na uh, inaabot yung mga medisina sinasamaan sa ng kanyang personal nurse or caregiver dito noon sa Pilipinas ngunit ngayon ay hindi po na pagbibigyan na meron siyang uh, caregiver napakalaga po na merong nakatutok po sa kanya, uh, tumingin po sa kanya para maiwasan pong madisgrasya o madulas po. Dahil uh, hirap na rin po siyang maglakad. At uh, sana po uh, bigyan po ito ng konsiderasyon ang kanyang uh, sitwasyon doon. Importante po para sa ating lahat na siya po magiging ligtas. Ang kanyang uh, kalusugan, ang kanyang kaligtasan po. Ang kanyang uh, kalayaan ay napakahalaga po para sa ating mga kababayang uh, Pilipino. Dasal po ang kailangan sa ngayon mga kababayan po. Huwag tayong tumigil na magdasal at uh, ipaglaban po si Tatay Digong. Napakasakit po uh, isipin na sa kanyang edad po ay eh, mag-isa po siya doon. Sana po ay eh, makauwi na po siya rito sa ating bayan. At, at, at dito na po siya uh, tumanda. Yun naman po ang gusto niya sa buhay makauwi lang po sa Pilipinas makauwi po sa Davao tanda na po si Tatay Digong harmless na po 'yun mas nakakatakot po kung meron pong mangyari sa kanya sa ibang uh, bansa mga kababayan ko tulungan po tayo huwag natin pabayaan si Tatay Digong ipagdasal po natin siya Paglaban po natin si Tatay Digong. Ikaw paulit-ulit na makikiusap sa ating mga kababayan. Pagdasal natin ang kanyang kalusugan. Ipagdasal po natin ang kanyang kaligtasan. At ipagdasal po natin ang kanyang kalayaan. Ipaglaban po natin si Tatay Digong. Dasal po ang kailangan. Magdasal po tayo mga kababayan ko para kay Tatay Digong. To Tatay Digong, please get well soon. We love you Tatay Digong